Tanggol siya siyempre ng kanyang collab team at rumored boyfriend na si JM Ibarra. Siyempre pa, dahil nga sa pagbabasa kanya ng mga netizens, di ba? So, ayun nga. Kaya siyempre, intindihin na lang natin siya sa mga naging pahayag nito. Wala raw makakatalo sa batch sila sa iconic reality show na Pinoy Big Brother. Una nang inere sa telebisyon last year ang kanilang batch na PBB Gen 11. Sumunod ang katatapos lang na Celebrity Collab Edition na siyang kauna-unang collab ng ABS-CBN at GMA7 sa pagpoproduce ng reality show. Ang nag-viral na video ni Fyang ay edited umano dahil hindi isinama ang sinabi niyang joke lang. Kasunod nito ay nagpaalala si JM sa isang Facebook post na huwag agad maniwala sa fake news at splice videos na paniniwala ng netizens ay pagtatanggol niya kay Fyang. Eh syempre naman, kung ako ba to the rescue din, di ba?
Wow, sana all.
Gaya nga ng sabi natin, syempre yung pagka in-splice, yung i-space lang, yung talagang makakanakaw ng atensyon, di ba?
Yes,
Ganun
Oo, oo,
oo.
naman yun, di ba?
oo.
Para mas mapansin, di ba?
Correct.
Dumami ang views, dumami ang engagement, ganon.
Oo.
Mm, correct.
Correct.
Pero sabi ko siyempre nahu-hurt ka, eh, sa isang kaibigan nga na bina-bash nahu-hurt ka, yun pa kayang,
Mm.
Yung pa, jowa, charot.
love mo, 'di ba, o jowa mo pa kaya, 'di ba?
Correct.
<laughs> Love team.
So, talagang ano, yun nga ang ano na lang, next time na lang be careful bilang sila mga baguhang artista,
Be careful.
Mm.
medyo ano muna, careful, ingat-ingat din.
Ingat-ingat. Eh kung yung mga veterano na rin, minsan nagsasalta rin naman sila ng akala nila hindi nakakasakit.
Oo, grabe din, eh, 'di ba?
Pero totoo, kapag ka ikaw naman, gamay mo na isang tao, kahit biro-biruin mo, hindi siya ma-hurt.
Oo.
Pero ito, pangkalahatan yung sinabi niya, eh kaso, nangyari, parang isipin talaga, oh, kami talagang best boss.
Mm.
Eh kung nagbiro na naman, oh, tama yung sinabi ko, kami best boss, so walang nakatalo sa akin. Hindi na siguro siya magaganon kahit biro, no?
Pero siguro ang management ni
Hindi na.
Oo.
Fyang, 'di ba? Sabihan siya, 'di ba? Minsan kausapin siya, 'di ba?
Ah, yan nga.
Lalo na yung mga nangyayari ngayon sa kanilang alaga.
Mm. Kasi ang sinabi 'di ba ni ano, ni hindi ko alam kung ita-tackle naman yata yun, eh, 'di ba may sinabi si Pokwang na ilang taon na siyang nakapanood ng PBB, pero marami nang hindi aktibo, 'di ba?
Mm.
Kumbaga iba yung ano, iilan lang din talaga yung.